Kumusta po muli sa inyong lahat sa ating mga Kalingap viewers. Isang mapagpalang araw po at sana lagi kayong ligtas saan man kayo naroroon. Ito po at nagbabalik muli sa ating YouTube channel si Ka Nholy Vlog. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang video natin ito. At sa mga bago naman o ngayon pa lang makakapanood ng video natin ito, paki-subscribe po Ka Nholy Vlog at pindutin ang notification bell. At tayo po ay magbibigay ng reaksyon dito sa isang beneficiary ni Kalingap Dan. At bago po ang lahat, shoutout muna kay Kuya Val Santos Matubang, ang ama at founder ng Kalingap. Ganon din sa kanyang may bahay na si Ate Edna Vlog. At siyempre kay Kalingap Rab. Ano po, puntahan niyo po ang kanilang mga channel sa mga bago pa lang dito o hindi po nakakakilala pa kina Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab. Sila po ang walang sawa na talagang umaabot o nagbibigay ng tulong dito sa mga taong mahihirap sa buhay. At isa na nga po rin dito ang sumusunod sa yapak ni Kuya Val at saka ni Kalingap Rab ay walang iba kundi si Kalingap Dan. At ito nga po, magbibigay tayo ng reaksyon dito po sa isang beneficiary niya na ang pangalan po ay Princess. Nakakatuwa kasi ang batang ito, ano? Yung bang kita mo sa batang ito na lumaki sa pangaral ng kanyang magulang. Bakit nga kamo? Abay, noong unang napuntahan ito ni Kalingap Dan, doon sa bahay nila, nung paalis na at pauwi na si Kalingap Dan, eh, siyempre, binilag ito ni Kalingap Dan, aabutan niya ng pera. At binibigyan ng 3K ni Kalingap Dan, pero hindi agad basta kinukuha. Alinlangan siyang abutin yung perang inaabot ni Kalingap Dan. Bihirang-bihira sa bata ang ganyan po, ano, na makikita natin na pag inabutan ng pera ay tumatanggi. Ay kung yan po ay sa Maynila, yung mga bata dyan sa Maynila na nasa masasalubong mo, pag abutan mo yan ng pera, tanggap agad yan. Di po ba? <laughs> Or kahit sa ibang lugar, pag karamihan ngayon ng mga bata, ano, pag nakakita ng pera, abutan mo, tanggap ka agad yan. Pero ito pong batang ito, si Princess, ay hindi agad inabot, kinuha yung perang binibigay dito ni Kalingap Dan. At ito po, at i-play po natin itong video na ito, makikita natin dito. Ayan, oh. Ayan po, at inaabot dyan ni Kalingap Dan yung pera.
Pero alanganin siyang kunin yung pera, nahihiya po siya. Ano? Yan yung sinasabi ko mga kalingap, na ang bata pag lumaki talaga sa pangaral, marunong mahiya sa tao. Yung halimbawa tulad nga niya na may nagbibigay o kahit isang bagay, hindi agad basta tumatanggap. Ano, nag-iisip na tama ba, nakakahiya yung biglang kukunin na lang. At ganyan ang nakikita natin dito kay Princess Dian nga. At nakakatuwa po ano, na pagkatapos maabot yung pera na ibinigay ni Kalingap Dan dahil napilit na nga na iabot, bigla po siyang naluha. At ganun din po ang kanyang nanay. Kahit kayo po, ay bigla kayong matatouch yung puso nyo eh. May hipo yung puso nyo dito sa naramdaman ni Princess at yung nanay. Kasi po ano, alam nila na yung halagang 3,000 ay napakalaki na na maitutulong para sa kanilang pamilya. Dahil sa hirap ng buhay na kanilang nararanasan. Alam nila na yung 3K na yun ay malaki ang maitutulong sa kanilang buhay, sa kanilang kahirapan. Ramdam mo sa kanila yung kasiyahan na maabutan ito ng 3K. At dito nga po sa pangalawang pagkakataon ng ito eh puntahan muli ni Kalingap Dan itong si Princess. Sa mga nakapanood na po dyan, ano, sino po nakapanood dyan? At sa mga hindi pa po nakakapanood nito, puntahan nyo po ang channel ni Kalingap Dan at hanapin nyo po yung parto na si Princess. Mapapanood nyo po siya doon. At diyan nga po, sa parto na yan, ang aking pinapanood po, yung napakamalumanay na mga sagot dito ni Princess habang siya'y kinakausap ni Kalingap Dan. Yung boses niya na kitang-kita mo yung talagang kanyang mga pagsagot eh gumagalang siya sa kausap niya na mas matanda sa kanya. Kaya talaga yung tulad nga ng sinasabi ko na ito eh lumaki sa pangaral ng kanyang mga magulang. Doon pa nga na binigyan na siya ng pagkain, di po ba? Hindi agad siya basta yung dire-diretso ng kain. Makikita natin po dyan. Ipakita nga po natin itong video na ito. Ayan, balikan po natin muli yung video na yan.
Ano bang pwede maibigay kay mama mo? Hindi mo alam. Kasi may kapatid ka pa, no? Na binabantayan ni mama mo sa school. Mm. Kain ka muna. <laughs> Maano na yan? Lalamig na yung lugaw mo. <laughs>
Kain po.
Pero kung ano, okay lang. Baka late ka na sa school. Hindi naman, may oras pa. Ah, may oras pa.
Maaga yata siya umaalis kasi naglalakad pa siya.
Oo.
Ayan po, no? Ando na yung pagkain pero dahil ang ginawa ni Kalingap Dan ay pinakausap dito kay Rhea Olarte, pero hindi siya agad yung basta pagkaabot ng pagkain eh dire-diretso ng subo. Nakapokus siya doon sa taong kaharap niya. Hindi siya sumusubo. Kaya nga sabi ni Rhea Olarte dyan eh, ayun baka Lalamig na yung iyong pagkain, ano? At saka baka malate ka na sa school mo, kaya kumain ka na. Pero hindi siya nga makakain dahil diretso pa rin ang kausap sa kanya ni Rhea Olarte. Kaya nga di yan, no, yung ulit-ulit ko sinasabi sa inyo na yung ang batang ito ay talagang mabuti, napalaking mabuting bata. Magalang sa mga taong nakatatanda sa kanya. Yung mga pagsagot-sagot niya na malumanay na sagot. At ang isa pa po, habang siya sumasagot, nakangiti. Binibigyan niya nga ng ngiti yung kanyang mga pagsagot dito habang kinakausap. Kaya naman naalaala ko dyan si Joy Diwata. Di po ba, nung yan ay pinupuntahan noon ni Kalingap Rab. At yun nga napansin din ni Kalingap Rab, sabi kay Joy Diwata na bagay na bagay ika ang iyong pangalan na Joy kasi lagi kang nakangiti. Kaya lang talaga noon ang mga ngiti ni Joy Diwata ay medyo iba yung dalang taglay ng kanyang mga ngiti eh. Ano? Kaya at hindi nga pansin noon na itong si Joy ay nakakaranas ng hirap kasi lagi nakangiti. Pero ganun din itong batang ito si Princess, ano, sa mga ngiti niyang ganyan, di ba? Parang siyang yung, bagamat siya ay nagtitinda ng gulay, ano po, yung masipag kasi itong batang ito eh, na nagtitinda ng gulay mula Friday hanggang Sunday at uuwi sa kanilang bahay ay gabi na ng Sunday. Ibig sabihin, ang batang ito ay nakakaranas na ng hirap, nagtsatsaga. Para doon sa kanyang kikitain ay pandagdag tulong sa pangangailangan nila ng kanilang pamilya at sa kanyang pag-eskwela. Pero sa gitna ng kanyang mga ngiti dyan, habang pinapanood natin, parang ano, baliwala lang sa kanya yung mga hirap na nararanasan niya, na sanay na siya. At nang matanong naman dyan ni Kalingap Dan yung ano ba ang mga pangarap niya sa buhay. Yung isang nagustuhan kong sagot dyan ni Princess na ang gusto lang niya ay may ahon sa hirap yung kanyang mga magulang. Alam niyo mga kalingap, napakasarap po na makarinig ka sa sarili mong anak na ganun, kakamahal ng iyong anak. Na yung pala may plano pala siya, na maiahon ka, yung tayo mga magulang nakakaranas ng hirap, ay iyon ang plano, pangarap ng iyong anak na maiahon tayo sa hirap. Kasarap pong pakinggan yan na makikita mo ang pagmamahal ng isang anak sa isang magulang. Kasi alam nyo naman, ano po, marami na rin mga bata na matapos mapalaki, mapag-aral, lumalaking suwail po. Hindi nakikinig sa magulang. Kailan lang nga po ay tayo ay nakapanood at nagtrending sa Facebook. Sino po nakapanood noon? At nireaksyonan pa nga po ito ni Ma'am Bopil.
Ay, shout out nga po pala kay Ma'am Bopil. Bopil Mix Vlog, shout out sa iyo. Yung pong isang magulang na sinunog yung mga diploma, yung mahalagang bagay, ano po, sinunog nung nanay. Dahil sabi daw po ng anak ay wala siyang kwenta yung nanay niya. Eh, gaano po kasakit yun na mapakinggan mo sa isang anak mo, yung sinabing ganon, ay ang ginawa nitong nanay na ito ay matagal na nag-a-abroad para pantustos sa pangangailangan nitong anak habang nag-aaral, tapos ganon ang mapapakinggan mo. Bagamat mali rin po yung ginawa ng nanay na sinunog yung mga diploma, yung mahalagang bagay dito nung kanyang anak, parehas po silang mali. Kaya nga po dito kay Princess, nakita natin talaga na pinalaki na may paggalang, lumaki na masunurin, mapagmahal sa kanyang pamilya. Kaya nakakahanga po ang mga batang ito. At maging yung pong lola niya eh. Dito eh, kung paano po pinagpayuhan niya si Princess. Ayan po, at panoorin po natin yung sinabi rito ng lola niya.
Niya.
<laughs>
Anong gusto niyo sabihin para ano, hindi siya tumigil sa kanyang kasipagan?
Oo, Princess, yung mga tulong nila ay alalahanin mo sa huwag kang mag-aasawa agad at sa totoo lang ay laking tulong ninyo sa kanya.
Nakakatulong naman po kami.
Opo.
So sige, baka malate ka na, Princess.
Ayan po, sinabi ng lola. Nakakatuwa po, ano, yung bago nagsalita ang lola niya, nagtinginan muna sila ng lola niya na parang ang sweet nilang dalawa. Nagngingitian sila. Kahit yung lola niya, pansin mo sa mukha niya, parang napakabait. Ano, yung pamilyang ito ni na Princess, hindi maikakaila, no? Sa mga nakapanood na dyan. Di po ba? Para sa inyo, parang ang bait-bait nila. Kasi nga itong lola, ang sabi niya kay Princess, na alalahanin mo, Ika, yung mga tulong na ibinibigay sa iyo. Ano po? Sinabi pa ng lola na napakalaking tulong yan para sa kanila. At sa totoong araw po, sabi ng lola, yung kapatid ni Princess na mas matanda sa kanya o yung panganay ay hindi rin makatapos ng pag-aaral dahil nga raw sa pera. At ito pa mga kalingap, ano, maganda rin ang boses ni Princess, di yan pinakanta ni Kalingap Dan. Pag po nahasa ng nahasa ang boses niya, ano, maganda, masarap pakinggan yung boses niya eh. Medyo may pagka-husky. Parang magandang kantahin niya dyan yung mga kanta ni Debbie Gibson. Ano po? Maganda, maganda yung boses. Ito pagka ito'y nahasa, no, hindi natin masabi. Malay natin, ano, ito eh, inilaban sa mga contest, sa mga amateur. Aba, malay mo, iyan ang magdadala sa kanya ng biyaya, pagpapala, yung kaganda ng kanyang boses. Kasi may boses eh. Medyo mahiyain pa lang siya dyan eh. Gusto ko yung tono ng kanyang boses. Kaya sana ipagpatuloy ito ni Princess yung kanyang pagkanta. Mag-practice siya lagi at kumanta sa karamihan ng tao para matanggal yung hiya.
At alam niyo po ba, pagka ganito ang ugali ng isang bata, makikita natin na mapagmahal at masipag, darating ang panahon na maiahon niya sa hirap ang kanyang mga magulang, ang kanyang pamilya. At ang isang napakahalaga po niya ng unang-una ay yung lagi siyang tumatawag sa taas sa Diyos. At ako po ay isa sa naniniwala na pag po ang tao ay laging tumatawag sa Diyos at nagsisikap, mabilis po ang pagpapala dyan. Diyan pa nga po ay makikita natin dito at pakikita ko po sa inyo si Kalingap Dan ng pagbibigay niya ng tulong. Kaya't ako'y lagi ring humahanga dito kay Kalingap Dan. Talaga namang siya eh karapat-dapat nating suportahan dahil talaga naman diyan sa mga nagpuntahan sa Daet na charity vlogger ay kapansin-pansin ang ginagawang pagtulong na ito ni Kalingap Dan. Siya yung sumusunod talaga sa yapak ni Kuya Val at ni Kalingap Rab. Kita po natin na nagpaabot dyan. Ayan o, dala-dala pasan-pasan ni Kuya Red Noveno yung isang sakong bigas. At hindi lang po yan, nag-abot pa rin si Kalingap Dan ng 3,000 pesos. So, laking bagay po niyan. Kaya ayun po, ano, patuloy po natin suportahan ang mga ganitong charity vlogger na katulad ni Kalingap Dan. At paalam na po si Ka Nholy Vlog at huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang video natin ito. Bye-bye na po at God bless po sa inyong lahat.